Dabarkads Carren, unang ninang na Dabarkads, na nagperform at nagbigay ng regalo. Maine at Ryzza, kinatuwaan at kinaaliwan ng mga netizens. T V five, pinagbigyan ng AndRy fans, Dabarkads Ryzza Mae Dizon, nag-guest sa Da Pers Family. Tanong tuloy ng ilang netizens, kailan kaya ang iba pang mga Dabarkads? Ganon na din ang mga tanong ng ilang mga netizens, kung may pag-asa pa ba ang pag-guest ni Miles na makasama si Kiko. Na pag-uusapan natin maya-maya lang. Samantala, ngayong unang Lunes nga ng Disyembre, December two, twenty twenty-four, ay muli na namang naghatid ng good vibes ang Eat Bulaga sa mga manunood at mga netizens. Dito nga, ay una na ngang nagperform ang Dabarkads nating si Carren sa Eat Bulaga. Na matatandaang, una ngang nabunot si Dabarkads Carren na mag-perform at maging ninang, matapos na magbunutan noong Sabado November thirty sa Eat Bulaga. Na ngayon nga, ay talaga namang pinahanga ni Dabarkads Carren ang marami, dahil sa sing and dance performance nito, bilang buena manong Dabarkads na nagperform at naging ninang ngayong Lunes. At ngayong Lunes din nga, ay muling bumunot si Tito Sen, para malaman naman ang susunod na magpe-perform, at magiging ninang o ninong para sa Martes. Na kung saan ay si J D L, o si Boss Joey nga ang nabunot dito ni Tito Sen, na susunod naman na magpe-perform sa Eat Bulaga, at susunod na magiging ninong para sa Martes December three. Na makikita pa nga ang naging reaksyon dito ni Boss Joey, nang siya ang sunod na mabunot ni Tito Sen. Sa segment naman na Periphery, ay muli naman ngang kinatuwaan at kinaaliwan ng mga manunood at mga netizens, ang tandem naman ng mga Dabarkads nating sina Maine at Ryzza, matapos naman nilang ipagpatuloy ang kinanta ni Singing Queen Eunice, sa pangunguna syempre ni Maine. At si Ryzza Mae naman ang nagpatuloy ng kanta na ito.
Hanggang sa sumayaw na rin nga sila dito, ng sayaw na matatandaang palaging ginagawa ni Ryzza Mae. Pero, makikita pa nga ang mga nakakatawang naging reaksyon nila dito, nang sumabay na rin si Bossing sa sayaw nila. Na talaga namang kinatuwaan at kinaaliwan ng mga netizen. Samantala, tila pinagbigyan naman ang mga request ng mga fans at mga netizens, na bumisita o mag-guest sa Da Pers Family, ang isa sa mga Dabarkads natin na si Ryzza Mae Dizon. Kaya naman, ay talaga namang marami nga ang mga nagulat, at syempre marami din ang mga natuwa, nang makita ang Dabarkads nating si Ryzza Mae, sa sitcom ng Muhlach Family, na Da Pers Family. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Nangyari nga iyan sa isang episode ng Da Pers Family noong Linggo, December one, twenty twenty-four. Na kung saan, ay naipakita nga dito ang dapat abangan sa susunod na episode ng Da Pers Family, na makikita ngang isa sa mga guest nila dito sa susunod na linggo, ay ang isa sa mga Dabarkads na si Ryzza Mae Dizon. Na matatandaang, matapos bumisita noon si Andres Muhlach sa Eat Bulaga, at maglaro sa segment na Perifi, ay talaga namang marami din ang mga kinilig sa dalawa, lalo na nga ang mga AndRy fans, dahil sa mga nangyari noon sa Eat Bulaga, lalo na nga nang mapanood ang kakulitan ng dalawa. Na napag-usapan na rin natin noon. Pero, muli namang magpapakilig at magpapasaya si Andres at Ryzza Mae, o ang AndRy, sa pag-guest nga ni Ryzza sa Da Pers Family. Na kung saan, ay makikita nga ang mga pasilip sa mga mangyayari, sa susunod na episode ng Da Pers Family, na makikita nga ang eksena na ito kasama si Ryzza Mae at Andres.
Hanggang sa umabot na nga sa pagpapakasal ang usapan, sa mga susunod na mangyayari. Kaya naman, ay marami na nga ang mga excited dito ngayon pa lang, dahil magkakasama nga si Andres at Ryzza, sa isang episode ng Da Pers Family. Na ngayon pa nga lang ay dapat nang abangan. Kaya naman, ay mababasa nga dito ang mga comments ng mga netizens, sa kanilang YouTube livestream, nang makita ngang isa si Ryzza Mae bilang susunod na guest sa Da Pers Family. Pero syempre, ay hindi din mawawala ang mga request, na sa susunod ay makapag-guest na rin ang iba pang mga Dabarkads sa Da Pers Family. Na paniguradong magiging masaya nga kung mangyayari ito, dahil makikita nga ang kakulitan ng mga Dabarkads, kung sakaling magge-guest isa-isa ang lahat ng mga Dabarkads, sa palagi ngang inaabangang sitcom ng Muhlach Family tuwing linggo, na Da Pers Family. Na syempre, ay hindi din mawawala ang ilang comments, na mga Kimi fans na mga nag-request, na sana daw ay mangyari na nga ang nabanggit noon ni Kiko Estrada, na posibilidad na pag-guest naman ni Dabarkads Miles Ocampo, sa Lumuhod Ka sa Lupa. Na napag-usapan na rin natin noon. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo, patungkol sa mga napag-usapan natin, sa video na ito?